Ay, lechong kawali at iba pang masasarap na pagkain naman nga ni ho ang niluto namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Dahil nga ni ho, birthday na ni tatay. Ay, for the go!
Ang init!
So ayun na nga ni ho mga kamangyan, umagang-umaga nga ni ho ay abalang-abala ho agad kami ngayon din sa bukid. Gawa ng syempre meron na namang handaan. Wow, handaan! Syempre ho, birthday ni paring Jun, hindi pe pwedeng hindi natin yan handaan. Kasi baka mamaya magtampo yan tapos bumili ng isang case na beer.
Kasi
Hala. So tinanong ko nga ni ho si tatay kung ano yung gusto niyang handa.
so,
At ang sabi niya ho ay lechong kawali. So medyo kinabahan ako ng very very light doon kasi akala ko isang buong lechong baboy. Aroy ah. Sa mga hindi pa ho nakakaalam diyan mga kamangyan, si tatay ho ay sixty-one years old na.
sa
Pero mukha lang yan twenty-seven, may asim pa. So hindi lang pala lechong kawali yung alutuin natin ngayon din ni mga kamangyan kasi syempre yung mga favorite din ni tatay. Yung chacharong bulaklak, crispy pata, inihaw na isda, tsaka ho yung overload pansit.
yung ini sip
Syempre asamahan natin mamaya ng konting beer para talaga namang for the go. Alam nyo yung mga handa namin dito talaga namang pampulutan. Salamat! Di ka pag nag-iihaw kami mga kamangyan, ang dami pa namin inalagyan ng mga pampalasa, ganito ganyan.
so
So ngayon si tatay na yung nasunod. Alam, ang gusto rin no kasi ni tatay yung inalagyan lang ang baga ng asin. Yung pag tinikman mo yung isda, meron ka pang malalasahan ng mga buo-buo. Tapos kapag naubos mo na yung isang buong isda, parang magkakasakit ka na sa bato sa sobrang alat.
mm
Ala, hindi. So puro ihaw nga nila ako pala yung agawin namin din sa isda mga kamangyan kasi alam nyo naman yun talaga yung masarap dyan. Habang nag-ihaw nga niyo pala sila diyan mga kamangyan, ari nga niyo at pinahiwa-hiwa ko na yung karne.
an
Tsaka ko na ho nilagay din sa tulyasi. Gawa ng syempre alagyan muna natin ng mga pampalasa, pakuluan muna natin bago ho prituhin para talagang malinamnam.
bag
Ala, napakaarte. So ayan, naglagay na ako diyan ng sibuyas, bawang, luya, asin, pamintang durog at buo, dahon ng laurel at syempre ho aring tubig.
dahon
So bala, pakuluan nga niyo pala natin yan ng medyo matagal-tagal, mga three days. Ala hindi, mga isang oras lamang. Dahil nga niyo medyo matagal-tagal pa naman yung pagpapakulo doon mga kamangyan, nagsimula na rin ako magluto dito nung parang nga niyo doon sa pansit.
dahil tas
Alam niyo gaho mga kamangyan, diga last year nag-celebrate kami nung ika sixtieth birthday ni tatay. Talagang yun ay pinaghandaan namin ng very very light. Oh, very very light.
kahit
Kasi maliban sa pagse-celebrate namin din sa bahay kubo, nag-imbita din kami ng mga kakilala ni tatay.
tapos
Tapos ngayon mga kamangyan, iba ulit yung inabalak namin. Sabi namin, yung pagse-celebrate namin di nila sa bahay kubo. Hindi muna kami mapunta sa mga beach, ganyan.
hindi
So kahit si tatay ang alam niya, simple celebration din lang at okay lang naman ho yun sa kanya kasi ang gusto talaga ni tatay yung sama-sama kami, masaya, ganyan.
so
Pero nung nakaraan ho kasi mga kamangyan, bumili kami ni Kuya Julius nyo ng e-bike para ho sa aming dalawa. Tapos nakita ko doon na talagang sayang-saya si tatay, parang crush na crush niya yung e-bike. Kasi ho si tatay ang meron siya yung tricycle niya, yung motor.
kasi at
At dati pa lang ho, nung mga bata pa kami, talagang mahal na mahal na niya yung tricycle.
kasi
Kasi ho, mahirap din yung daan doon mismo sa bahay namin, talagang hindi kaya mag-park. Kung mag-park doon lang sa tabing kalsada. Ang kasya lang ho papunta doon sa pinakang bahay namin, tricycle at saka motor.
ang
So ayun na nga ni ho, inasabi ni tatay na ang ganda daw ng e-bike.
so
Uso na daw yun ngayon. Kung meron daw siyang ganun ay yun daw yung agamitin niya pamamalengke, papuntang bayan. Sila ni nanay, wow, pang date yarn. So inaisip ko rin no talagang regalo kay tatay ay yung kwintas na gold kasi yun yung gustong gusto niya magkaroon din.
tap
Tapos nagpatulong din ako kay na Julina, parang inatanong-tanong si tatay kung ano yung gusto niya. Tapos so, pag inapakita yung picture ng e-bike, talagang iba yung ngiti niya, iba yung kislap ng kanyang mga mata na para ba, ala, nag-spoken siya. So lahat to kami may kanya-kanyang regalo kay tatay.
siya
Tapos nag-usap kami ni Julina na paghatian namin, yun yung regalo namin kay tatay.
sabi
Sabi ko nga niyo, sana maging masaya Siya kasi kung hindi ibabalik namin yon. Ala, hindi. Alam niyo naman mga kamangyan, ngayon lang ho kami nakakabawi-bawi. Kaya talagang inapakasulit-sulit na ho namin ng bonggang-bongga. So ayan, balik na ho pala muna tayo din mga kamangyan. Ayan nga ni ho, at naprito na natin lahat ng mga dapat prituhin. In short, naluto na yung mga pampulutan ni Paring Jun. Ala, ayan, grabe, sobrang natatakam na ako din mga kamangyan. Abay, ayan nga ni ho si Paring Jun yun, may daladalang alak at tangali ang tapat. Aroy ah. Sabi ko nga ni ho, abay, pagbigyan na at birthday. So ayan, dahil okay naman na lahat ari mga kamangyan, abay, alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. Kami ho, ay sabayan nyo nang kumain din eh. Ay, for the go. So ayan, balik kinantahan nga nila ho pala namin ng happy birthday diyan si tatay mga kamangyan at makikita nyo naman talagang enjoy na enjoy siya. At wala siyang nakikitang mga regalo, ganyan. So dito pala ako sa simple celebration ay masayang masaya na siya. Parang naiiyak na ako. Ala, sobrang O A mo. At grabe, nag-enjoy din nga niyo pala kami din sa handa mga kamangyan kasi sobrang sasarap talaga. Para sumasakit-sakit na yung batok namin. Ala, hindi. Tapos si tatay ho pala mga kamangyan, mas gusto niya ang pansit kaysa sa spaghetti. Pero kanina ho, tinanong ko siya kung nung mga bata pa sila, naghahanda sila ng spaghetti, ganyan. Hindi daw, kasi syempre pang mayaman laang daw yun. Tapos inatanong ko din kung ano yung inagawa nila kapag birthday nila. Wala daw ho, bati-bati lang ng happy birthday. Tapos wala man ng mga handa-handa na mga spaghetti. Siguro daw kung meron daw silang budget, magapinaltok daw si Lula, which is yung nanay niya. So ganyan lang ho mga kamangyan, tapos masaya na daw ho sila noon. Ayan, balik na ho tayo din mga kamangyan. Balik kumain lang ho kami diyan ng bonggang-bongga. Tapos nagbalot na ho sila diyan para ho ipamigay. Balutin mo ako. Konting patalastas nga nila ho pala muna mga kamangyan. Nakakatuwa nga ni ho na ang dami na rin nagamit. Na rin Beauty White Rejuve Set ng U-Glow Babe. Legit, sobrang ganda nito mga kamangyan. Packaging pala ang talagang pasabog na. Alam mong pinag-aralan. So kung may pimples ka, dark spot, open pores, nako, perfect na perfect to sa'yo. Wala pang seven days, makikita mo na na may pagbabago na sa balat mo. Para bang nag-glow-glow ka na. Ala, sobrang arte. Yes, so mga kamangyan, nagatuklap-tuklap siya pero hindi siya katulad nung iba na sobrang pula, na nagasugat na yung mukha. At masasabi ko rin mga kamangyan na sa dinami-dami ng mga Rejuve set na nagamit ko, iba ho ari magpag-glow. Totoo ho yung inasabi nila na kapag ginamit mo tong product na to, at tulungan ka nila na talagang ilabas yung tunay na beauty mo. Kaya kung nagadalawang isip pa kayo diyan na gumamit mga kamangyan, naku, ay ito na yung sign ninyo. Ay, for the go. So ayan, kinagabihan nga niyo pala mga kamangyan, bago nga niyo pala kami mag-dinner, ay ayan nga niyo at kinantahan ulit namin dyan si tatay. Tapos isa-isa na namin binigay yung mga regalo namin, ganyan. At talagang kitang-kita namin yung ngiti ni tatay. Sabi nga ni ho niya, ay masaya na daw naman na siya at nahandaan na daw kanina. Pero parang iba yung ngiti no nakita yung mga kwarta. Aroy ah. Pero ayun nga niyo mga kamangyan, grabe, sobrang sarap makita nung reaksyon ni tatay. So, dati naman ho, nag-celebrate, celebrate din kami, nagagawa kami ng letter. Tapos ina-message ko lahat ng mga kapatid ni tatay kahit nasa iba't ibang lugar yun. Ako nga niyo batiin si tatay sa birthday niya, mag-video sila, tapos a-edit ko yun. Tapos ayun, napanood ko yun kay tatay. Tapos si tatay talagang naiiyak siya. So hindi naman no materialistic si tatay, alam niyo naman yan mga kamangyan. Pero syempre, gusto pa rin namin iparana sa kanya yung mga bagay na Akala niya imposibleng mapasa kanya. Kasi minsan mga kamangyan, kapag hindi sobrang importante, ang isip ni tatay nag-aaksaya lang ng pera, ganyan.
Kasi
Pero alam niyo naman ho yung mga magulang natin, parang sa una mga pabebe lang, paarte-arte, pakipot.
pero pero
Pero deep inside, talagang yan ay nagalulukso na sa sobrang saya. Kaya kayo mga kamangyan, kung may chance kayo na magbigay sa kanila ng mga regalo, kahit pa yan ay material na bagay, talagang for the go lang.
kaya talagang ang
Ang feeling ko ng mga yan parang mga bata na nabigyan ng candy. Ay for the go. Hindi naman ho naghihintay si tatay mga kamangyan, pero sinabi ko na diyan na yung regalo namin ni Julina ay bukas namin abigay.
hindi
At talaga namang nung sinabi namin yun, yung ngiti niya talaga namang parang nakakita ng isang case ng beer.
at
Tapos ayan, kumain-kain na lang muna kami diyan mga kamangyan kasi nagutom na naman kami. Ay, for the go. Kinabukasan nga niyo pala mga kamangyan ay ayan na nga niyo at nandito na yung e-bike. At yan din ho talaga yung gustong style ni tatay, yung gustong kulay. Sabi ko nga niyo magaluto lang kami ngayon din sa bahay kubo.
tap
Tapos oh, nung masulyapan nga ni, ni tatay ang regalo namin sa kanya ni Julina, aba ay tingnan nyo naman at tuwang-tuwa. Wari ko'y may iaangkas dito na chicks. Ala hindi, bawal yun. Tapos nagaulitan pa nga niyo kami diyan mga kamangyan, gawa ng sabi ni tatay, ang pangalan daw niyan ay si Judith.
tas
Kasi siya si paring June, tapos si nanay si Maring Udit, so Judith.
kasi
Grabe, ang lakas maka high school. Mm-mm, high school life. Eh na, ala. So ayan, thank you kay nanay, sa mga kapatid ko, kay Ate Tintin, kay Ate Shane, sa mga pamangkin ko, kay Lula, kay Kuya Julius nyo. Kasi naging special ang birthday ni tatay. At kay tatay naman, happy happy birthday. Lagi naman namin inasabi na wala na kaming ibang wish kundi bigyan pa kayo ni Lord ng mahabang mahabang buhay. Bigyan ng maayos na kalusugan, maiwasan yung mga sakit-sakit, mag-enjoy sa buhay, magsaya-saya lang. At lagi rin kaming nandito para sa kanilang dalawa ni nanay. Talagang magpaka-superhero kami para sa kanilang dalawa. Hala. So ayun na mga kamangya, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at i-share yung video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at kami makikiangkas muna dini. Bye-bye, love you. Huy!